At sa detalye po ng ating mga balita, tumaas sa 96.1% ang employment rate o bilang ng may trabaho sa bansa, lalo na sa sektor ng serbisyo at agrikultura. Batay po yan sa datos ng Philippine Statistics Authority. Ang detalye sa report ni Gab Villegas.
Bumaba ang unemployment sa Pilipinas sa 3.9% nitong Mayo ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Mas mababa yan kumpara noong Abril na nasa 4.1%. Katumbas yan ng mahigit 1.6 milyon na nagkatrabaho. Dahil dito, tumaas ang employment rate ng bansa ngayong May 2025 sa 96.1%. Mas mataas sa 95.9% noong Abril 2025. Dahil dito, mahigit 50 milyon na ang Pilipinong may trabaho. Aprobado naman sa Pangulo ang resulta ng pinakahuling Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ayon sa PCO, nagbunga na ang hakbang ng gobyerno na makapagbigay ng trabaho sa mga Pilipino.
Sa ating mga pag-uulat ng mga nakaraang araw, marami po talaga tayo na ibigay na job fairs, na conduct ng job fairs para to talaga sa ating mga kababayan.
Pero ang positibong numero ay hindi magpapakampante sa gobyerno kundi simula ng bagong hamon.
Pagpupursigihan pa, hindi ito natatapos dito. Kumbaga, hindi ito para magpunyagi. Kailangan mas maganda pa ang ipakita ng administrasyon para makapagbigay pa ng mas maraming trabaho sa ating mga kababayan.
Nito lang Mayo, pinangunahan ng Pangulo ang job fair sa Pasay City kung saan nasa 14,000 bakanteng trabaho ang alok sa mga job seeker. Ayon sa PCO, simula nang manungkulan si Pangulong Marcos Jr. noong 2022, mahigit 350,000 trabaho na ang nalikha sa tulong ng iba't ibang programa ng pamahalaan at pakikipagtulungan sa pribadong sektor. Sa usapin naman sa nakaambang pagpapataw ng taripa ng Estados Unidos, sinabi ng Malacañang na patuloy pa ang negosasyon ng Pilipinas. Pero kumpiyansa ang palasyo na nasa magandang kondisyon ang bansa pagdating sa trade deal negotiation sa Estados Unidos.
Sa ating palagay, opo, dahil ang dalawang bansa naman po, ang Pilipinas at ang US, ay nagkaroon po ng pagkakasundo na magkakaroon po ng kooperasyon para sa economic development naman po ng Pilipinas.
Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.